So ayan mga kabay no, balik dive na naman tayo at ayan, napakalaking pugita na naman mga kabay no ang ating natsambahan at natusok. At speaking of malaki mga kabay, ayan, napakalaking butite. So nagpahawak pa sa atin mga kabay no, hindi natakot. At ito talaga mga kabay no ang napakaswerte sana, kaya lang hanggang tingin na lang tayo mga kabay. Wala kasi tayo mga kabay dala na panghuli niyan. So ayan mga kabay no, welcome back na naman sa ating panibagong vlog at ganun pa rin mga kabay no. Balik dive na naman tayo para makahuli na naman tayo ng pangulam. So yan pa rin mga kabay no ang ating dala, ang ating mga DIY na pana na ginagawa. At ayan, kasama na yung mga baon at extra natin mga kabay no na gamit yung battery. At ayan mga kabay, bihis muna tayo mga kabay para makapagsimula na tayo mag-dive. Dito lang pala tayo ngayon mga kabay no sa malapit, kasi medyo malakas yung hangin mga kabay at walang hibas. At malalim mga kabay no yung spot natin sa isda. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna tayo mga kabay, dito lang muna tayo sa malapit lang. At ayan mga kabay, basta dito tayo sa malapitan lang sa amin. So sa may mga seaweeds agad tayo mga kabay no. So ayan, alam nyo na mga kabay, alimasag agad ang ating tatargetin. At ayan na nga, ito yung nabidyohan natin na alimasag.
Wow.
So malaki-laki ito mga kabay no. Kumakain pa siya habang nakita natin. Ayan, kung napansin nyo mga kabay, kumakain niya ng maliit na seashell. So kumuha na tayo ng magandang chimpo mga kabay at dinakma na natin. So mabuti naman mga kabay no, at hindi siya maliksi, hindi siya lumiksi mga kabay no. Maamo lang. At ayan, ingat-ingat lang tayo mga kabay kasi yun nga, nakalimutan pala natin yung ating gloves mga kabay no. Kaya baka mayayay tayo. At ayan mga kabay, so naswerte tayo at nagamit natin yung pana natin dito na PVC.
Wow.
So gumilid lang ako dito mga kabay no, sa may mga buhangin. At ayan, nailawan natin ng isang uri ng isda mga kabay no, na tinatawag sa amin na sunugan. At ayan, unang pana natin mga kabay no, nakatakas pa siya. Pero hindi na nakalayo mga kabay kasi napuruhan na sa una nating pana. At ayan, nasingundahan natin mga kabay, kaya nahuli natin siya. So masarap to mga kabay no, ang isda na to sa ano, paksiw, pinirito, at pwede na rin mga kabay no, sa tinola kung malaki lang. At ayan mga kabay, secure natin. Ito yung una nating isda mga kabay no, na nahuli ngayon. Yan, lagyan na natin mga kabay sa ating maliit na barko-barko. At ayan mga kabay, alimasag na naman yung nakita natin. At yan, nung dinakma natin, so tumakbo pa pero nasa malapit lang. At akala niya mga kabay no, hindi natin siya makikita kasi lumublob siya. Pero lumublob nga siya mga kabay, pero nakita naman yung likuran niya. Kaya ayan, hindi na tayo agad nahirapan mga kabay no, na nahuli siya. So bago pala tayo mga kabay no, matapos ang ating video, so gusto ko lang pala mga kabay no, i-shoutout ang ating mga solid viewers mga kabay no, yung palaging nanonood sa atin.
Alam ko mga kabay, hindi lang yan nagko-comment pero palagi yung nanonood sa atin. So maraming maraming salamat sa inyo pala mga kabay. At ayan, ito yung i-shoutout natin kasi ito yung nagsabi sa atin na magpa-shoutout kung maka-upload tayo ng video. So shoutout pala mga kabay no, kay Ma'am Girly kaya kay Tita Glandina Panonsi Quijano, kay Bay Eric Chiduso, kay Sir Francisco Baya, kay Sir Apis Spearfishing, kay Ma'am Mirasol Putistad Lucalinaw, kay Ma'am Mananagat Queen Esther, Kabay Lister John Mendoza, Kabay Tata Panday, kay Bro Juan Tanghal, kay Ma'am Mary Jean Madaiton Habilio, kay Bay Pyong Abracuso Putistad, kay Bay Rick Putistad, Kabay Akanyiti Sitanos Lito, kay Ma'am Bisinta Melgar Garcia, Kabay Espirong Probinsyano, kay Idol. So shoutout pa gid mga kabay no, kay Ma'am Michelle Pirolino Panto, kay Sir Gino Fortunado, kay Ma'am Linjo Ridoma Mirambel, kay Ma'am Liz Bayawa, Ma'am Angel Aligatoriano, Ma'am Jennifer Ruiz Andali. Og shoutout po dahil mga kabay no sa nag-sponsor sa tuwa sa sticker. So naghatag sa tuwa sa sticker mga kabay no, nagprint. Og available na ni mga kabay no, daghan na ta kaya direct mga sticker na pwede hatag. So comment lang mo mga kabay no kung kinsang gusto mangayo kay ato at among tagaan. So shoutout mga kabay no sa kay Sir Lup Rubitnom ug kay Sir Erwin Teliaen. So naa ni sila printing services mga kabay no. So gustong magpa-print, magpa-photocopy or magpa-edit. Daghan pa mga kabay, kabaw po sila mo ayo og computer hardware, software, pwede pa ni mga kabay. So naa ra ilang location mga kabay no sa Purok Kulo. So atbang ra ni mga kabay sa elementary school diha. So sulod lang mo dira mga kabay no sa gamay nga dalan o liko lang mo dayon sa may right side. So dira ninyo mga kabay makita ang ilahang tarpaulin na Rodmar Printing Services. Shout out po mga kabay no sa ako ang brother na si Sir Eugene Salili. So halong pirmi dira Sarge sa imong obra. God bless. Og sa ako adayng family mga kabay no na Salili family og Montibor family. So mao to mga kabay no. So daghang salamat sa inyong support permis ko ang mga video. Inuna na natin agad mga kabay no yung pa-shoutout time natin para mas marinig agad mga kabay no at malaman ng mga solid natin supporters yung pa-shoutout natin sa kanila mga kabay. At sa gusto pa pala mga kabay no na magpa-shoutout or may gusto kayong ipa-shoutout sa atin, so comment lang kayo dyan mga kabay no sa comment section at ilagay nyo lang yung pangalan ng gusto nyong ipa-shoutout para sa next upload natin mga kabay no, i-include na natin sa ating pa-shoutout. So ayan mga kabay no, balik tayo sa ating paninisid at ayan, marami-rami pang nadagdag mga kabay no sa ating huli. So mga alimasag mga kabay no, so dinampot lang natin isa-isa.
At nakajackpot pa tayo dito mga kabay no, habang busy tayo na naghahanap ng alimasag, ayan, nailawan natin mga kabay no, ang isang napakalaking pugita mga kabay. At ayan no, tingnan nyo. So napakaamo lang mga kabay no, basta malalaking pugita. Talagang naghihintay na lang mga kabay no na tusukin natin. At ayan, tinusok na natin mga kabay. So hindi ko lang dito mga kabay no, kinagat-kagat kasi baka makagat din tayo mga kabay no. Mahirap na. Meron na tayong karanasan dyan mga kabay na nung pagkagat natin, dinampot natin mga kabay no, dumikit sa ating kamay at gumapang patalikod mga kabay, at yun, nakagat tayo. So medyo masakit mga kabay yung ano niyan mga kabay no, yung kagat. Kaya ayan, hindi ko na talaga inulit yung pag hawak-hawak niyan. So tinusok ko na lang mga kabay sa aking pana para mas safe mga kabay no. At ayan, manghihina na din yan mga kabay, hindi na yan papalag. Sobrang laki na niyan mga kabay, nasa kalahating kilo bro, sobra. At sa isang piraso lang yan mga kabay no, solved na yung isang pangulam. At ito pa mga kabay, oh, ayan, kung nakita nyo mga kabay, ito talaga mga kabay ang jackpot sana. Kawan ng hito mga kabay no, yung lumapit sa ating ilaw, ayan oh, grabe, napakarami sana mga kabay no. At jackpot sana to mga kabay kung nahuli natin, kasi nasa good size na talaga yan mga kabay. Ayan, oh. At estimated natin mga kabay no, hindi siguro bababa yan sa 30 kilos. So swerte mga kabay no sa bunsod na madaanan yan at mahuli, kasi jackpot na yan mga kabay, napakarami niyan. At yun nga mga kabay no, so nakadesisyon na tayo mga kabay na umuwi pala rito. At ayan, nadaanan pa natin to mga kabay no, ang napakalaking butiti mga kabay. Gusto pa sigurong magpahuli sa atin, pahawak pa bago lumangoy. At fast forward tayo mga kabay no, kinabukasan na. Yan, pagkagising natin mga kabay, yan, kumain na agad tayo mga kabay no. Niluto na ni mother yung huli natin na alimasag.
Wow.
At nagsabaw pa tayo mga kabay no ng buko-buko at pungko. So ito na mga kabay yung huli natin. Salamat Lord sa grasya. So kain tayo mga kabay.